Sa panahon na ang dami-daming nangyayari sa bansa, eh huwag masyadong mataranta. Easy lang.
Pero huwag masyadong pa-easy-easy ha. Gawin rin natin ng tama ang trabaho.
Hayaan niyong dalhin namin kayo sa programang Relax Lang ang Peg.
Samahan niyo kami sa programang Easy Lang.
Abante ang best!
Balita, entertainment, sports talk.
Easy lang. Lunes hanggang Biyernes, alas diyes trenta hanggang alas dose ng tanghali, dito sa D W A R fourteen ninety-four, Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Alitian, mga sinibak sa Bureau of Customs umabot sa anim. Hindi lang si Commissioner Rubio ayon kay Usec Claire Castro. Umaabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping. Eileen? Naputol po ang linya. Susubukan po natin ulit tawagan si Ma'am Aileen Taliping upang ihatid sa atin ang balita ukol sa mga sinibak sa Bureau of Customs na umabot na sa anim at hindi lang si Commissioner Rubio ayon kay Usec Claire Castro. Nasa linya na po ba si Aileen Taliping? Abante muna tayo sa ibang balita. fifty thousand na sahod para sa mga teacher, inihain muli sa Kamara. Umaabante sa balita si Abante reporter Jess Suerte.
Muling inihain sa House of Representatives ang panukalang batas na gawing fifty thousand ang buwanang sweldo ng mga guro. Sa panukala ni A C T Teachers Party List Congressman Antonio Tinio o ang House Bill number two oh three mula sa twenty-seven thousand ay gagawin ng fifty thousand ang minimum na sahod ng mga guro sa pampublikong paaralan. Ayon kay Tinio, ang nasabing halaga ay nakabase sa taas ng presyo ng mga bilihin at sa mga serbisyo. Dagdag pa ng mambabatas, nararapat lamang na itaas na ang sweldo ng mga guro dahil nauna nang naitaas ang sweldo ng mga nasa military unit gaya ng mga sundalo. Nauna nang naihain ang panukalang ito ngunit hindi nakalusot noong nineteenth Congress. Ako si Jess Suerte ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Jess. Samantala, dagdag Saturday classes sa elementary hanggang senior high school, fake news ayon sa DepEd. Umaabante sa balita si Abante reporter Ryan Reloban. Ryan?
Sus, fake news. Ito ang iginiit ng Department of Education kaugnay sa pagbabago umano sa schedule ng pasok sa mga paaralan sa bansa. Sa inilabas na pahayag, sinabi ng DepEd na walang katotohanan ang kumakalat na post online na may daragdag umano na Saturday classes sa elementary hanggang senior high school. Nagpaalala ang DepEd sa publiko na maging maingat sa mga impormasyon na nababasa sa social media at mapanuri laban sa anumang uri ng misinformation. Para sa mga opisyal, para sa opisyal na mga anunsyo at impormasyon tungkol sa basic education, bisitahin lamang ang official DepEd Philippine social media accounts. Nabatid na ang pasok sa mga eskwelahan ay Lunes hanggang Biyernes lamang. Ako, si Ryan Reloban ng Abante Radyo. Ito ay balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, balikan po natin mga sinibak sa B O C umabot na sa anim at hindi lang si Commissioner Rubio ayon kay Usec Claire Castro. Umaabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping. Eileen?
Zeus, hindi lamang si dating Customs Commissioner Bienvenido Rubio ang pinalitan, kundi limang iba pang opisyal. Ito ang inihayag ni Palace Press Officer at ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang liderato ng B O C. Ayon kay Castro at Director, subalit hindi pinangalanan ng mga ito. Sinabi ni Castro na ang tanging gusto ng Pangulo ay maging tapat sa bansa, labanan ng smuggling at maging transparent. Hindi masabi ni Castro kung ano ang naging dahilan ng pagsibak ni Pangulong Marcos Junior kay Rubio dahil ang nais lamang anya ng Pangulo ay para sa ikagaganda ng taong bayan. Si Rubio ay pinalitan ni Ariel Nepomuceno at nanumpa na kahapon kay Pangulong Marcos Junior para sa bagong tungkulin. Ako ay Eileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Eileen. Samantala, para sa iba pang umaabanteng balita, mag-like, follow at subscribe na sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube at D W A R one four nine four naman sa TikTok, Instagram at X. At mapapanood na rin po tayo sa Sky Cable Channel eighty-five. Ako po ang inyong kaabante, Sus Valdez. Magandang hapon po.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon.